Puro kasinungalingan lang ang ipinapakalat ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Junior Ito ang tahasang pahayag ng isang opisyal ng The Kingdom of Jesus Christ kaugnay sa patuloy na panggigipit ng abusadong gobyerno sa mga misyonaryo ng K O J C, lalo na kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Si Ina Mortel magbabalita.
Tinawag ng mga sinungaling ni Sister Eleanor Cardona, Executive Secretary ng Kingdom of Jesus Christ, ang Marcos administration dahil sa lantarang pangbabaliktad ng abusadong gobyerno sa katotohanan.
Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ah, ganun po ang respeto, ang paggalang ng Kingdom of Jesus Christ, lalong-lalo na po ang
Hugot ito ni Sister Cardona dahil sa patuloy na panggigipit ng kapulisan sa mga taga K O J C dahil sa kagustuhan nilang makuha si Pastor Apollo C. Quiboloy.
kung ano yung puno, yun talaga ang bunga, 'di ba? So, ang kasinungalingan parang trending na ngayon. Parang wala na lang sa kanila kung magsinungaling.
Ito'y kasunod na rin ng pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa hepe ng pambansang pulisya na si Rommel Marbil, kung saan tinawag siya ng pangalawang pangulo na sinungaling dahil sa isyu ng pagbawi ng mga security personnel niya. Binigyan diin din ni Sister Cardona na sa simula pa lang ng operasyon ng mga pulis noong June tenth, twenty twenty-four, kung saan nilusob nila ng sabay-sabay ang mga religious compound ng K O J C, hanggang ngayon ay puro kasinungalingan na ang lumalabas. Partikular dito sina D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Rommel Marbil, P R O eleven Chief Nick Torre at iba pang mga pulis na patuloy na umaaligid sa K O J C.
Itong ating mga P N P. Una, nung June ten, balikan ko. Anong sinabi nila? Kina, kinabukasan sila ang nag-press con. Sinabi nila, well, ano, obstruction, kami pang nag-obstruct. Sinabi nila walang massive na force. So ano yung excessive force? So sa kanila, wala daw. Pero ayan, totoo. O si Marbil, si Abalos. Lahat ng mga press con nila, baliktad, kabaliktaran. Anong sinabi ni Marbil? O di ba, ano ang sinabi ni V P Sara? Sinungaling siya. Sinungaling si Marbil. Ito pa, isa pa, ito si Torre. Kung wala na namang video na nakunan nung pagkahuli kay Pauline Canada, aba wala silang balak na ipaalam sa atin. Nagsinungaling siya. Ang sinabi niyang wala, nasa buhangin, yung pala nasa Maynila na. Sinabi niya wala sa kanila pero nasa kustodiya na nila. So kung mag, kung magsinungaling itong mga pulis na to, parang tubig lang sa kanila. Wala silang mga pakialam. Hindi pa nila kami nilubayan. Dito na naman tayo sa pababa. Yung mga pulis na ali-aligi dito, andito sila nagche-checkpoint. Illegal yung pagche-checkpoint nila. Tapos tinanong siya, si Robles, nandito ka ba? Alam mo ba yung nangyari noong June ten? Nasa, nagalit pa siya, sabi niya wala, wala daw siya dito.
Ayan, tinanong ng ating S M N I na mga ano, news na dun sa daan, sa daan. Andito ba kayo? Sabi niya wala at hindi niya alam. Pero dahil may video nga, huling-huli. Nandun siya nung June ten na siege dito. Nandito siya, ayan siya oh. Napakasinungaling, ganito na po yung mga pulis natin, hindi lahat. Pero ito, natutukoy natin, nakitang-kita, pinapahiya na nila yung P N P. Nadidegrade, nawawala na tayo. Wala na kayong kredibilidad.
May mensahe naman si Doctor Lorraine Badoy, dating tagapagsalita ng N T F L C A kay Marbil, nang minsan na nitong sinabing hindi pastor ang lider ng pitong milyong miyembro ng K O J C na si Pastor Apollo.
As a, as a wife of a P M A-er, no, I didn't know that. To add insult to injury, no, itong si Marbil, P M A-er ka pa naman, sir, napakasinungaling mo. At saka bastos, napakababastos, no, na he said, this liar, Marbil said, uh, uh, Pastor, Pastor Quiboloy is not a pastor. He is a fugitive of the law. Imagine, you're rubbing salt in the wounds and you're insulting an entire congregation. He is not a pastor. Where did you get that? No?
Punto pa ni Badoy, labis na pinag-iinitan ng Marcos administration si Pastor Apollo at mga Duterte dahilan upang mawala na ang dangal ng mga pulis sa bansa ngayon.
Bakit ba sobra nilang pinag-iinitan si Pastor? Bakit nila sobrang pinag-iinitan ang mga Duterte? And you'll get, you'll get to the answer. It's political ambition. No, it's really this, this lust for power and greed for money, insatiable greed. Ito yung nakikita natin ngayon. And um, for me, no, as a doctor, I can see it clearly. The, the, the portal to evil is plenty. And one of that is through addiction. And, and this is why this, this wide, when, when he became president, parang he opened the gates of hell. And all of this, no? So <laughs> they're not even honorable men anymore. Itong si, Ba-, itong si Marbil walang a-, alam sa batas.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, S M nine News.